Nahulaan na ba kung ano lulutuin ko for today's video? Hello mga B! Yan, nag, uh, pakulo tayo ng malagkit na bigas. Haluin natin, haluin ng haluin.
Uy, ang sarap.
Hey!
Eh.
Kawaling malinis, magsali ng gata. Tapos haluin lang. Yan, hanggang sa kumulo. And then after that, isali na ang nilutong malagkit na rice. Isalin sa ginataan, lagyan ng tubig, lagay ang corn, so whole corn yan. And then asukal. Supposedly, akalain mo, supposedly, white sugar dapat yan. Pero dahil wala akong white sugar, so brown sugar lang. So tapos magiging brown na din yung ano natin yan, yung, yung lugaw natin. Pero okay lang yan. Pero kapag ka gusto nyo ng white sugar, pwede naman. Or pwede naman din brown sugar. Pero mag-iiba yung kulay ng lugaw natin. Haluin mo lang ng haluin hanggang sa mahilo ka. Charot! Yan, kapag alam mo na na luto na yung rice na malagkit at saka yung corn, pwede na yan. So, that this is the mixture na hinahanap natin. Yung lapot niya. So, hahatulan na ang ating niluto. So, si Ate Ruisa talaga yung nag-request ng mga lelot mais na yan. So, nasa kanya ang korona ng pagtikim. Alright.
Pwede na.
Anong pwede na? Tama lang yung sweetness or kulang?
Tama.
Okay.
Tama mo. Ayun guys, tikman na ni Mother.
Tikman natin ito guys kung sakto na yung sweetness and kung luto na yung rice. Ay guys, luto na yung rice. Sobrang init. Bye!